Okay, balik po tayo sa ating programa Usap-Usapan. Nasa ikalawang bahagi na po tayo. At ready na via Zoom ang makakausap natin mula sa Human Settlements Adjudication Commission, Regional Adjudication Branch thirteen, ang head ng kanilang legal division doon, si Attorney Michael Bajao o Bajao. Ayun. <laughs> Sir, mag...
Good morning po, Miss Ben. Bajao po.
Ayun, Bahaw.
Bahaw. Attorney Bahaw.
Okay. Good morning, Attorney Bajao. Ayan, ang head ng Legal Division ng H S A C uh, R A B thirteen. Okay. At pag-uusapan natin ngayon, Attorney, yung tungkol sa proseso, tama ba, ng adjudication process ng H S A C. Tama po ba yon?
Opo, Miss Ben. Opo.
Okay.
Tama po.
So sige, start na tayo. Uh, unang-una, uh, kasi sabi natin, uh, ang, ano ba yung pinakaunang uh, sa proseso niyang uh, ano natin, uh, uh, ng adjudication?
Okay po. Ah, unang-una po, siyempre may verified complaint po ano from the ano complainant.
Mm-mm.
So ang una-unang gagawin ng regional adjudicator po once matanggap yung verified complaint ay of course mag-i-issue siya ng summon.
Okay.
Ah, kasama na po riyan ang kopya ng naturang complaint at mga attachment.
Okay.
So once matanggap po ng ano ng respondent yung summon, ah, magsasagot na po siya ah, through verified answer or the duly accomplished form number two na makikita po sa website namin, ah, or any responsive pleading po na pwedeng gawin ng ano ah, respondent.
Okay. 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 So maghahain siya, attorney, ng verified complaint, tama ba?
So once po mat- verified complaint from the complainant and yung sagot po verified answer ng respondent.
Ng okay, ng respondent naman.
Opo.
Okay. Okay. So tapos,
So once po ma ano, once po ma-receive na ng regional adjudicator yung verified answer ng respondent, uh, magsisit na po siya or magsasagawa ng mandatory conference, uh, kabilang na po riyan yung mediation.
mm. Okay. Okay. Okay, okay. Pero bag sige, attorney.
So once matapos na po, sige po. So once matapos na po yung ano, yung mandatory conference, of course, yung regional adjudicator mag-order po siya ng, sa mga parties na magsasubmit na po ng position paper and draft decision po.
Ah, ah. Ah, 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 ah. Pe- pero teka, bago yan, attorney, sabi mo, ah, uh, yung uh, regional adjudicator ng H S A C ang magde-decide, no? Tama ba?
Opo.
Oo. So gaano ka kabilis, gaano katagal o kabilis yung uh, uh, pagkakaroon ng desisyon galing doon sa adjudicator ng H S A C?
Tama. Okay. Okay po. Ah, once ma-receive na po yung mga position paper and draft decision galing sa mga parties, ah, meron pong three months or ninety days, ninety calendar days po si regional adjudicator to decide po.
Mm. Okay. Okay. Ah, so ninety days ang hihintayin.
Of course, may Opo.
Opo.
Okay. So ninety days ang hihintayin bago lumabas yung desisyon ng um, adjudicator. Pero, uh, attorney, bago tayo pumunta dun sa mandatory conference na sinasabi mo, ano ba yung madalas na nare-receive natin na complaint o yung mga yung mga hindi pagkakasunduan dyan na madalas na inihahain dyan para magkaroon ng proseso?
Opo. Hmm. Ah, marami po, um, from R E M, yung tinatawag naming real estate, ah, monitoring cases, ah, katulad ng claim for refund, specific performance, ah, mga ganong klaseng kaso po.
Okay. Mhm.
At dito naman po sa H O A cases, ah, yung election contest, mga ganon po.
Ah, talagang yung eleksyon, ano?
Regarding po sa mga association dues.
Oo, maraming complaint <laughs> talaga.
Opo.
Pati sa, sa H O A talaga, no? Oh, may mga complaint talaga.
Oo.
So ito yung madalas na uh, naihahain.
Opo.
Ayun. Okay, so after ninety days na nag-decide na ang uh, regional adjudicator natin, sabi mo kanina, attorney, uh, pupunta na tayo dun sa mandatory conference. So ano naman yung mandatory conference na yan?
Ah, dito po, um, ma-determine, ah, yung possibility of amicable settlement, ah, magsisimplify, magsisimplify ng mga issues, mga propositions, ganun po.
Okay. Okay.
Para mas madali na yung pag-decide ng ano, at saka guided po yung ano, yung mga parties.
Okay. Tapos, ayun, guided yung mga, ay, speaking of parties, uh, ano ba yon? Uh, halimbawa, both parties hindi dumating kasi, uh, o kaya isang party ang hindi dumating. Ano yung, ano ang gagawin dyan sa mandatory conference?
Okay po. Um, yung option po ng present party po, ah, pwede niyang ipa-reset, mag-request for resetting, or pwede na niyang ipa-terminate po yung proceeding po, request for termination.
Okay. O so pag na-terminate, ano mangyayari?
Ah, pag ma-terminate na po, automatic doon na po sa ano, submission po na ng mga position paper and draft decision po. So yun na po yung pa once mapunta na sa regional adjudicator yung mga naturang position paper at draft decision, doon na po mag-start yung ninety calendar days po para mag-draft po ng decision si adjudicator natin.
Oh. Okay. Okay. Si adjudicator. Okay.
Opo.
So kung so hindi pag hindi umattend yung dalawa, uh, kasi after nung ano, 'di ba, dun sa ang susunod natin yung mandatory conference, sabi mo kanina, attorney. So pag hindi dumating yung both parties, pwede nang mag-issue ang adjudicator.
Opo. Opo. Ah, kung both naman po, eh, kasi kanina ang sabi ko, pag is-, may isa present po, kung both naman, itry muna na i-reset, baka ano lang, pagbigyan ng isang pagkakataon na maano.
Okay. Okay.
Then kung wala talaga, ah, doon na po tayo sa ano, ah, order to submit position paper and draft decision po.
Ah, uh, magda-draft na ng decision.
Opo.
Oo. So doon doon sa ano na yan, mandatory conference, bukod doon sa dalawang parties, sino pa yung mga kasama doon?
Sa mandatory conference.
Oo.
Of course, yung mga counsel and, and magpre-preside si regional adjudicator, and then if makikita ng regional adjudicator na may possibility pa for amicable settlement, uh, pwede niyang idaan doon sa mediation proceeding po namin.
Okay. Okay.
So mag-conduct po ng mediation proceeding uh, within thirty calendar days, uh, extendable naman siya for another thirty days po.
Ah.
So, yun po.
Ah, okay. So, merong ninety days, tas ah, thirty days pa ulit? Tama ba yon?
Yung sa mandatory conference po.
Sa mandatory conference.
Opo. Oh, kasi yung yung ano, yung yung ninety calendar days, yun pong tinatawag namin na yung case is submitted na po for resolution.
Ayun. Oo.
So ibig sabihin tapos na yung mandatory conference, tapos na po yung mag-submit ng mga position papers, yung decision na lang talaga yung period.
Ayun. Ah. Okay. Okay. So, nagfa-flashback pala tayo.
Oo.
So, after no, <laughs> nagfa-flashback pala tayo.
Opo. <laughs>
So, yun muna pala, mandatory conference bago talaga mag-issue ng desisyon ng adjudicator.
Opo.
Pero meron bang ano, um, kumbaga, may mga sitwasyon ba talaga na hindi dumadating both parties o yung isang party sa mga proseso, attorney?
Karamihan po dumarating naman, lalo na pag nakapag-submit na ng verified answer yung ano respondent. Ibig sabihin po kasi aware na silang dalawa.
Aha.
Of course, aware na yung uh, complainant kasi siya yung nag-file ng ano.
Aha.
So once makapag-file na ng verified answer, automatic uh, malaking chance talaga na darating yung dalawa sa mandatory conference.
Ah, okay. So, wala namang ano, walang mga gano'n na pagkakataon na hindi dumadating both parties.
Opo. Um, siguro mapa, may ano lang, yung hindi parang isolated na ano.
Mhm.
Karamihan mangyari, may absent na parties during mediation po.
Panaka-naka. Okay. Oo, tapos nare-reset naman 'yon, 'di ba?
Opo, opo, o, reset na.
Ayun, okay. So, pagkatapos ng mandatory conference, anong mangyayari diyan?
Sa pagkatapos ng mandatory conference, uh, mag-i-issue na ng order uh, to submit position paper po and draft decision si regional adjudicator.
Mhm. Okay. Ah, so yung posisyon na.
Opo.
Okay. Ah, ano yung mga madalas na nagiging problema, attorney, sa mga ganito? Bukod dun sa hindi pag-attend, no, ng isang party o ng both parties, ano usually pa yung nagiging problema dito sa proseso?
Mm. Okay po. Uh, karamihan po ang mangyari dyan, um, may isang parties na hindi mag-submit ng position paper at saka draft decision or silang dalawa talaga.
Mm. Okay.
So pagkatapos ng reglementary period to submit those papers po or pleadings, uh, automatic na po uh, submitted na for resolution yung yung case.
Oo. Okay. Okay.
So anyway, may pagbabasihan naman si regional adjudicator for decision yung verified complete at saka verified answer. Yun na lang po ang magiging basis.
Okay. Okay. Meron ditong tanong eh, ewan ko ba, ah, para sa iyo, attorney. Parang how true Uh, how true is the ninety calendar days for the resolution of the case?
Sige po.
If H S A C could not deliver, what can you advise to complainants who are still paying monthly amortization with the bank?
Okay po.
Ano ba yun?
Anyway po, ah, pag may decision na po, may ano naman, eh, pagkatapos ng appeal period, kung walang mag-appeal sa kaso, um, fifteen calendar days, um, pwede naman yung parties or yung winning parties mag ano, request for certificate of finality and eventually for, for order of execution.
Okay. Mm-mm. Ah.
So mag-issue na ng writ of execution, yun na po, uh, dadaan na sa sheriff, siya na po ang bahala mag, uh, ma-execute po yung ano, decision ng regional adjudicator.
Aha. Okay. Kung ano yung desisyon.
Opo.
Oo, bahala na yung sheriff na mag-execute ng decision. Ano ba yung mga cases na pwedeng i-appeal?
Opo.
Sabi mo kanina pwedeng mag-appeal, attorney.
Mm, opo, opo. Lahat po. From the regional adjudicator, yung appeal mechanism natin, uh, from the decision of the regional adjudicator po, uh, meron pong fifteen calendar days upon receipt of such decision ng party na mag-file ng appeal sa regional adjudicator.
Mm-mm. Okay.
Uh, ang appeal lang dapat igawin sa pamamagitan ng verified appeal memorandum at pagbabayad ng appeal fee. Ngayon po, ang maghahatol ng naturang apela ayun pong yung sangay or division ng komisyon.
Mm-hmm. Mm-mm. Okay.
So, so kung may judgment na or, o sangay or division po ng komisyon.
Sangay. Okay. Okay.
Opo.
Okay. So,
So, so once na po may hatol na or judgment order of the division, uh, pwedeng mag-file or maghain ng motion for reconsideration ang, ang anumang partido.
mm-mm. Okay.
Uh, on the condition lamang na isang M R lang. So mag, mag-M R sila dun sa commission en banc na.
Ang M R po ay uh, motion for reconsideration.
Opo, opo.
Okay. Mm-hmm.
So once mahatulan na ng commission en banc yung M R, uh, pwede pa rin mag-apila yung parties dun, dun na po sa Court of Appeals. At sa after the Court of Appeals, dun na po sa Supreme Court.
Oh. Oh, so pwede rin pala makarating hanggang Supreme Court yun.
Opo, opo. Mm-hmm.
Ah, okay. So may nangyari na bang gano'n na nakarating na talaga hanggang ah,
Ah, marami na po. May mga jurisprudence naman po tayo na ano ng Supreme Court. Opo.
Okay, okay. Naku, ede mas lalong tumatagal yun pagka apela ng apela, di ba? Sa mga appeal, sa mga appeal na yun, meron ding ah, ah, prescriptive ah, period ba?
Opo, opo. May reglementary period po.
O ag, ag,
Pero yung trust naman ng H S A C po, um, tinatry naman namin na ano, yung sa level pa lang ng regional adjudicator, uh, pinapano namin na sana masatisfy na yung parties.
oo.
At saka yung sa ano naman natin, ay mataas naman yung uh, anong tawag dito, affirmation rate natin dun sa Court of Appeals.
Okay.
Uh, ninety percent po ng desisyon ng commission natin, ina-affirm naman ng Court of Appeals po. So yun po yung ano natin,
Ah, so ninety percent.
goal po. Opo.
Ah, ng desisyon ng ah, H S A C ay okay naman sa Court of Appeals.
Oo, na-affirm naman, oo, pagdating sa appeal dun sa Court of Appeals.
Oo. So hindi na so karamihan hindi na umaakyat sa sa Supreme Court, parang ganon.
Opo.
So hanggang Court of Appeals at okay naman yung mga ano, yung mga na, na-decide na?
Oo. ninety percent po so far yung ano natin sa H S A C po, affirmation rate.
Aha. Ayun, okay. So ngayon, um, paano nila malalaman kung papaano yung, ah, kasi halimbawa may nakikinig sa atin ngayon, medyo hindi malinaw sa kanila, hindi nila alam paano ba yan, sa, ah, yung mga proseso na yan, paano ba nila malalaman yan?
Ah, makikita po sa ano namin, ah, twenty twenty-one H S A C Rules of Procedure, andyan po sa website natin, h s a c dot gov dot p h po.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. So ano ba yung nakalagay doon, ah, usually?
Ang rules of procedure namin po, ah, yung pong yung procedure namin, andun po lahat nakadetalyado po.
Okay. Ah, ano nga yung...
Para guide na rin po sa, sa ano, sa mga parties, pati na rin sa council nila.
Oo. O ano basic ba na, na ah, kailangan, unang-una na kailangan na malaman at gawin ng mga gustong mag-file ng complaint?
Unang-una, of course, um, ah, siyempre mag-ano ka, kung wala ka abogado, may ano rin kami, yung downloadable forms. Uh, doon na rin sa website po namin, ma'am.
Okay. Mhm.
Ah, i-accomplish lang nila yon. Of course, ah, the, pwede niya kailangan may abogado, pero i-, dapat, ah, verified.
Okay.
So, kailangan inotaryo pa rin, dadaan sa ano, council, ah, lawyer, opo, notary public.
Mhm. Okay. Okay. So may downloadable.
Tapos, of course, yung mga attachment. Po.
Downloadable yung mga form.
Opo, opo, opo.
Okay. Pagka na-download nila at napirmahan, ano na?
O, yung form po. Dadaan sa notaryo para ma-verify and then submit na sa amin.
Okay. Okay.
Tapos may ano naman, uh, filing fee.
Okay.
Of course, yung may mga abogado po,
Aha. Teka muna, pag nag-submit, pwedeng online din o pwe- kailangan nilang pumunta in person, personal?
um, may ano kami, pwedeng i-online, email, pero yung hard copies pa rin kasi tinatanggap namin na physical talaga eh. So, kailangan pa rin pumunta sa mga R A Bs.
Oh, so on ka, pwedeng i-online pero kailangan nyo pa rin yung hard copy.
Opo. Pero eventually, oh, yung hard copies, ipa-email siguro or ano.
Oh, pwede, oo.
Kasi yung pagbayad, kailangan mag-issue pa rin kami ng official receipt dun sa filing fee po.
Ah, okay. Okay, okay. So kailangan eh, may official receipt na nagbayad talaga. Tapos pwede na rin ah, through ano, courier ano, yung mga hard copies para makarating din sa inyo.
Opo. Opo.
Kung talagang malayo, pero usually naman 'di ba may mga regional offices naman ng H S A C, 'di ba?
Opo, opo.
So yun.
Kahit kami dito po sa Caraga Region, Region thirteen, uh, may regional office po kami dito.
O kaya nga, so oo, ga, lahat ba halos ng ating ah, regions merong ah, ah, regional office ang H S A C para makapag-file?
Lucban City po. Okay. Ang, ang H S A C po, mayroon po, mayroon po kaming sixteen na R A Bs, Regional Adjudication Branches po, all throughout the Philippines po.
Oo. Ayun.
Dito sa Mindanao, may lima.
Aba, marami pala dyan sa Mindanao, ano, na branch.
Opo.
Okay.
R A B nine, R A B ten, eleven, twelve, and thirteen po.
Okay. Aha, aha. Okay, so walang problema pala sa pagfa-file, no? Ah, maski pag online or ah, pagpapadala ng hard copies. Nako, attorney, wala na tayong masyadong oras.
Opo.
Baka meron ka pang mga gustong idagdag dun sa mga, yung mga hindi ko pa natanong dun sa proseso. Baka may gusto ka pang idagdag. Bilis! <laughs>
Okay, okay. Um, maraming salamat po ano ma'am. Um, anyway, yun naman yung ano, uh, basta ano lang during sa mediation dapat uh, kung masettle yung parties may kasunduan na uh, compromise agreement. So magiging decision yan from the adjudicator is judgment upon the compromise agreement po. Yun po ang tawag namin.
Mhm. Mhm.
At yung kaya nga sinabi natin, yung mga proseso naman, yung diniscuss ko kanina, makikita naman sa rules of procedure natin na dun sa website natin na h s a c dot gov dot p h.
Aha.
And if ma- may iba pang mga katanungan, pwede rin naman nga kumontak yung mga listeners natin sa zero nine one seven, eight three seven, five three eight zero. And for those from Caraga region po, uh, meron din kaming contact numbers na zero nine one seven, eight three five, zero seven four six.
Mhm. Mhm. Okay, okay.
At pwede rin mag-email po ma'am dun sa info at h s a c dot gov dot p h and meron din kaming F B page at website po. Yan po.
Okay. Okay. Sige. Maraming salamat, Attorney Michael.
Thank you ma'am. Thank you po sa tagapakinig.
Okay, si Attorney Michael Bajao, Head ng Legal Division ng H S A C R A B thirteen.